Good morning! Good morning! Ah, oh, ah, dear, ah! Bakit? Tingin, tingin sa akin. Okay lang yan. What's your name? Chloe. Chloe Akita Bonif. Hey, How old are you? Two. Ah. Anong pangalan ng papa mo? Papa Wayne. Mama. Mama. ate ate cutie um, kuya kuya Cu david mm ninang nina ninong imba mm tita dito mimi mimi ummi lolo lolo ame Lola. Lola. Ay, baby! Ya, yeah, kadiri. si ate may sipon. Kanta ka na ng happy birthday. Tara. Tara. Kanta ka, sabi ko. Tala. Game. Count ka na lang. Bili. Ayaw. Udi, e wag. Bala ka nga. Babay ka na, babay.